Kuya Renz, masama po ba ang maging prangka? Kasi may isang kaibigan ako na pinrangka ko siya, eh totoo naman yung sinabi ko, pero ba't nagagalit siya sa akin? Okay, magandang tanong yan. Alam nyo, meron na naman tayong dalawang klase ng prangka. Yung good and bad prangka. Ngayon, gagawa tayo ng dalawang senaryo. Doon muna tayo sa good. May isang kaibigan ka na broken. Ngayon, lumapit siya sa'yo, humihingi siya ng advice. Ngayon, dahil sa prangka ka, sinabi mo sa kanya, kapag ba may sinabi ako, maniniwala ka? Kapag ba may sinabi ako, gagawin mo ba? Pag sinabi niyang oo, go, sabihin mo na. Hiwalayan mo na yan jowa mo o ex mo dahil harap-harapan ka na niyang niloloko. Go, good prangka yon. Ngayon, dito naman tayo sa bad prangka. Meron kang isang kaibigan. Let's say, hindi na lang siya mataba, chubby na lang para hindi ganong masakit pakinggan. Meron siyang nakaset na beach kinabukasan. Ngayon, yung chubby mo na kaibigan, pumunta siya sa mall. 3 hours siyang namili ng susuotin niya para bukas. Ngayon, yun yung napili niya at pinakapili-pili niya dahil sa tingin niya, dun siya maganda. Yun yung okay para sa kanya. Ngayon, dumating na yung kinabukasan. Sinuot na niya. Nagpa-picture siya, naka 30 takes sila, kaso ang pinili lang niya, isa, dalawa o tatlo lang na picture. Dahil sa tingin niya, dun siya mas sexy, dun siya mas okay, dun siya mas maganda. Sabay post niya sa Facebook at nag-comment ka namang kolokoy ka. Ang sinabi mo, "Marcy, ang taba mo naman sa suot mo." Sa tingin mo, ma-offend ba siya? Masasaktan mo ba yung kaibigan mo? Kulang na lang i-delete niya yung comment mo o i-delete niya yung post niya. Tapos pag nagkatampuhan, ang gusto mo, ikaw yung uunawain nila. Ang sasabihin mo, alam niyo naman na prangka ako, ba't na-offend pa kayo? Yun yung sinasabi ko sa inyo na ang pagpaprangka, depende yan sa sitwasyon, sa oras, o dun sa taong pagsasabihan mo. Dahil hindi lahat ng oras yung tao nasa mood, nakakondisyon. Kaya bad na bad na bad yung ginawa mo. No?